At Committee on Ways and Means, Senator Win Gatchalian. Hi sir, magandang hapon po.
Good morning. Magandang hapon, Sally. Magandang hapon sa ating mga listeners.
Okay. Sir, una muna, ang sabi ni Senator Risa Hontiveros, last na yung hearing on Tuesday, iti-terminate niya yung investigasyon sa illegal POGO na kinasasangkutan nga nitong si dating Mayor Alice Guo. Kayo ba'y conforme? It's about time na talaga na i-terminate na yung investigation?
Nag-usap kami ni Senator Risa at nabanggit ko rin sa kanya na dapat maumpisahan na rin yung pagdinig sa tungkol sa Porac Bamban, tungkol sa Porac Pogo Hub.
Porac. Aha.
Dahil hindi pa natin na pag-uusapan to at mahaba-haba rin yung diskusyon dito dahil halos kasing laki rin ng operasyon ng Porac kumpara sa Bamban. Kaya ako ay sangayon na pwede nang i-terminate itong hearing tungkol sa Bamban Pogo Hub at umpisahan na yung pagdinig naman dito sa Porac na Pogo Hub.
Ah, okay. So, ang mangyayari pa lang, iti-terminate lang yung investigation sa illegal POGO sa Bamban, pero magkakaroon ng panibago naman investigation sa POGO Hub dito nga sa Porac, Pampanga.
Correct. Kasi naputol itong pag-iimbestiga namin sa Porac dahil nga nung nahuli si Guo Huaping ay bumalik kami doon sa kanya. Pero hindi pa, kumbaga hindi pa malalim yung pag-iimbestiga dito sa Porac at hindi pa rin natin nakikita kung sino-sino yung mga sangkot dito sa Porac Pogo Hub. Pero na ano rin namin, na took note rin namin na ang House of Representatives ay marami na rin silang isinagawang pagdinig. Kaya dadagdagan na lang namin yung mga pagdinig na ginawa ng House.
So, ibig sabihin, sir, hindi naman almost the same ang mga sangkot sa Bamban at sa Porac, kaya kailangan pang magkaroon ng separate na investigation sa Porac illegal POGO.
Correct. Meron silang connection pero iba yung mga personalities. At pero definitely may connection yung dalawa. Siguro yung pinaka-obvious din yung relasyon ni Cassandra Ong at si Wesley Guo, na kapatid ni Guo Huaping. Siguro yun yung pinaka-obvious. Pero kung tutuusin, wala pa rin kasong na i-file tungkol sa Porac Pogo Hub. Kung matatandaan natin, nung umpisahan namin imbestigahan yung Bamban Pogo Hub, pagtapos marami ng kaso kaagad na i-file. At ito yung mga kaso nakikita natin ngayon, no? Yung human trafficking, yung money laundering. Pero dito sa Porac, wala pa kahit isang kasong na i-file. So yun din ang layunin ng hearing para iudyukin, Iudyukin at maumpisahan na rin yung mga kasong dapat i-file.
Sir, ito bang naaresto na kapatid ni Michael Yang na si Tony Yang, ito ba'y walang connection? Wala kayong nakita ng mga ebidensya o dokumento na nag-uugnay sa kanya either sa Porac or sa Bamban na Pogo Hub?
Meron kaming nakita sa Bamban na connection niya. At yun siguro ay pwede rin pag-usapan na during the hearing this coming Tuesday dahil bagong development ito eh. Itong paghuli ng kapatid ni Michael Yang ay bagong development. Pero nakita ko rin sa mga dokumento na meron siyang connection dito sa Bamban Pogo Hub. At siya rin ay involved sa mga operations ng Pogo.
May nakikita.
At hindi lang sa Bamban but sa ibang lugar pa. So pwedeng dapat tignan rin yan, no? Para malaman kung ano ba yung kanyang papel sa paglago ng Pogo dito sa ating bansa.
Although siya hinaaresto dahil sa warrant of arrest issued ng House, pwede rin po ba na siya request ng Senate na humarap sa Senate hearing, sir?
Pwede. At tingin ko dapat. Dahil nga meron kaming nakitang mga koneksyon tungkol sa connection niya tungkol sa Bamban Pogo Hub, dapat rin maimbitahan siya para magbigay linaw at magbigay impormasyon rin tungkol sa mga taong nasa likod nitong Pogo Hub sa Bamban.
Pero hindi pa ho siya paharapin this coming Tuesday kasi yung Tuesday, last hearing para sa Bamban, sir. So, ano ba, may chance na on Tuesday ay patawag na ho itong si Tony Yang?
Nag-i-inquire pa kami sa Bureau of Immigration at sa NBI kung ano yung status niya, pero posibleng maimbitahan din siya dahil nga ongoing itong Bamban Pogo Hub.
Opo.
At ang target, kung wala naman ng bagong information, ay ita-terminate na siya. Pero nga, dahil nga ito ay bago, no? Talagang kailan lang kahapon o kay nung isang araw lang siya nahuli, tingin ko pwede ring maging isa pang anggulo ito tungkol sa Bamban Pogo Hub.
Sir, on Tuesday, sabi ni Senator Bato de la Rosa, kanyang kukumprontahin at sisingilin itong si retired General Raul Villanueva ng PAGCOR dahil dun sa kanya siniwalat na may pinag-uusapan daw na former PNP chief na tumatanggap nga ng payola mula sa POGO operation. Kasi ang sabi niya, eh, yaang para ang dating Marites lang daw, kumbaga nasa level lang ng chismis. Sa tingin niyo, simpleng chismis ito or may basis yung nasabi na yon ni retired General Villanueva?
Well, iyan talaga, mga ganyan impormasyon, importante na ma-validate at importante rin na yung ating mga resource persons, lalo na mga may kinalaman sa intelligence, ay ma-validate ng mabuti.
Mhm.
At kung kakailanganin, humingi muna ng executive session para mapag-usapan na mabuti.
Mhm. Mhm.
Dahil nga pag nag-float ka ng ganyan na ideya, pero hindi naman na validated, yung buong institusyon ang madadamay eh.
Opo.
Hindi lang yung tao, kundi yung buong institusyon.
Mhm. Mhm.
At importante kaya nung huling usap natin, Shelly, sabi ko nga, importante na vinalidate muna, nagkaroon ng vetting bago niya sinabi yon dahil nga buong institusyon ang maapektuhan yan.
Mhm. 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 Mhm.
Kaya may punto si Senator Bato na dapat magbigay pa ng detalye at open naman ng committee kung mag-executive session kung talagang may national security aspect itong impormasyon na ito.
Oho. Oho. Mhm. Pero sir, kayo, wala ba kayong natanggap na anumang intel report na meron talaga na former PNP chief?
Ako wala, personally wala akong nakukuhang info about Chief PNP.
Mhm. Mhm.
No, may mga info tayo na mas mababa sa Chief PNP.
Mhm. Mhm.
No, at yun yung mga info na nakukuha natin. Pero in Chief PNP, hindi ako wala akong nakukuhang personal information.
Mhm.
At patuloy rin namin pagva-validate ng mga information at intelligence na nakukuha namin. At karamihan ng mga intelligence na nakukuha natin ay through the intelligence agencies na kausap natin through an executive session.
Mhm. So sir, kung mag-re-request na magkaroon ng executive session para isiwalat yung pangalan noong umano'y dating PNP chief na tumatanggap ng payola mula sa POGO operations, magiging open po kayo dun, sir?
Oo, open ako dyan. At yan rin yung isang punto na dapat natin matignan mabuti, yung mga taong na nasa gobyerno na nakipagsabuatan kay Guo Huaping at sa kanyang mga kasamahan sa pagbubuo nitong POGO Hub sa Bamban.
Mhm. Mhm.
Yan rin yung isa pang anggulo na tinitignan rin natin. Sino ba yung mga kasama sa gobyerno na naging kabahagi nitong pagpapatayo ng POGO Hub sa Bamban? Hindi lang sa mga enforcement agencies natin, pati politicians.
Mhm.
Gusto rin natin malaman kung sino-sino yung mga yon.
At sir, anong masasabi niyo dahil kayo nga yung, di ba, nagsiwalat about Guo Huaping alias Alice Guo na involved dito nga sa illegal POGO sa Bamban. Ngayon po ay by Monday yata maililipat na siya diyan sa Pasig City Jail, Jail Female Dormitory dahil may kaso na ho nga non-bailable offense yung Human trafficking. So, sa tingin nyo ito ay kumbaga nagbunga na yung inyo pong sinimulan at kahit may death threat ay isinulong nyo na investigasyon ukol sa involvement ni Alice Guo sa illegal POGO?
Tama. Tama, Sally, no? Ito naman talaga yung objective ng committee ay itong mga hearing na ito, hindi lang legislative proposals ang gusto nating mangyari dito sa mga hearings natin. Kung hindi, maudyok natin yung mga government agencies na mag-file ng kaso, mag-imbestiga, mag-file ng kaso. In fact, dahil nga sa hearing, maraming nakitang mga depekto at irregularidad na sinundan ng mga kaso. At isa sa pinakamahalaga ay itong human trafficking at money laundering case. At kaya natutuwa kami na finally ay na-file na yung kaso. But importante rin na maging vigilant at maging mapagmatsyag dahil kaso pa lang to, hindi pa nananalo ang gobyerno at importante na maging vigilant tayo dito sa mga kasong to.
At panghuli na lang, sir, any comment doon sa pag-designate kay Jesse Andres bilang OIC Chairperson at Chief Executive Officer sa Energy Regulatory Commission?
Alam mo, Sally, nung nasuspend si Chairperson Mona Dimalanta ay nagulat ako dahil matagal ko siyang nakatrabaho at alam ko itong taong to ay tapat, may integridad at talagang serbisyo publiko ang kanyang intensyon kaya siya pumasok sa gobyerno. At maraming nakakakilala sa kanya na talagang pinoprotektahan ng consumers at walang bahid ng hindi magaganda o corruption. Kaya nagulat ako nung nasuspend siya. Pero nandyan na yan at importante lang huwag madelay yung mga pag-aproba ng kontrata ng ERC, lalo na pagdating sa mga yung power supply agreement at yung iba pang mga request ng distribution utilities. Dahil kung isang delay lang yan, magkakaroon tayo ng problema sa kuryente.
Naku, sir, on that note, marami pong salamat sa oras ninyo, sir.
Maraming salamat, Sally.
Happy weekend.
Magandang hapon.
Okay. Yan po mga kaibigan, Senator Win Gatchalian, at mamaya sa ating pagbabalik, si dating Senator